Uy, Mamo, balikan natin yung issue tungkol kay ah, Ricardo Cepeda, yung aktor na hanggang ngayon po ay nakakulong pa rin sa ah, Kampo Karingal dahil nga po sa syndicated estafa case na final laban sa kanya.
Hmm. Yeah. Yeah. Mm.
At ah, kahapon po ay ah, nagbigay ng ah, pahayag itong si ah, ah, Ginoong Cepeda at ah, sinabi niya na hindi raw siya talaga miyembro ng ah, korporasyon kundi siya ay ah, endorser lang ng naturang ah, ah, kumpanya at wala siyang kinalaman sa pamamalakad ng naturang kumpanya.
Ah. Ambassador, yeah. Mm.
Kaya nagtataka raw siya kung bakit uh, nadawit siya rito.
Yeah.
At ah, siya po ay ah, inaresto bago siya magsagawa ng isang ah, ribbon cutting dyan po sa Caloocan.
Oo.
Nakunan po ng video yon yung aktual na pag-aresto at siya po ay maayos naman na inimbitahan ng mga pulis hanggang sa po, siya po ay ah, makulong na.
At sumama siya peacefully.
Oo.
Yun nga lang, wala kasing bail ng oras na yun. Kaya talagang Ay, nakakulong pa rin siya?
Wala, wala pa rin hanggang ngayon, Mamo. Wala kasi syndicated estafa is non-bailable.
Is non-bailable? Oh my gosh.
Unless i-reverse yan o kung ba mag-decide ang korte kung mapapatunayan mo talaga na, na wala ka talagang ah, kinalaman or wala kang planong tumakas, ay pwedeng i-reverse yan ng ah, korte.
Oh. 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 Ay, grabe. Hmm. Tek teka oh, sino ba talaga yung may-ari ng kumpanyang 'yan, ba't hindi pa nailalabas ang pangalan niyan, naidadamay nadadamay tuloy ang isang Ricardo Cepeda na known sa business ng isang napakabait na tao.
Pero tanging korte lang ang makakagawa nun. Ayun nga. Ayun nga. Mm. Oo.
Bagamat kontrabida mga roles niya, eh, roles lang yun.
Oo.
Ah, papel na ginagampanan, pero napakabait daw nilang dalawa ni Marina Benipayo.
Oo. Eh, pero siyempre, yung bait naman, Mamo, ay ah, ah, hindi naman pwedeng ah, gawin dahilan yan kapag ikaw ay na-connect sa isang ah, grupong inirereklamo.
Hmm. Para
Kaya nga kinakailangan po doon sa mga celebrity ho natin, ah, this is a wake-up call na tayo po ay ah, ano, mag-isip-isip muna, hindi porket malaki po ang binabayad o kaibigan natin yung nag-aalok, ay basta-basta na lang ho nating oo-oohan.
Hmm.
Kinakailangan po ay pag-aralan din natin yung background ng kumpanyang ito.
Yeah.
O anyway, Mamo, ma- yung kanyang ah, partner ay nagsalita na, no?
Oo.
No? Si ah, Marina Benipayo.
Napanood ko napanood ko, pinanood ko ang TikTok post niya ni Marina, ten minutes, oo.
Ayan, pwede ba natin ano? Pakinggan natin yung ano, yung ah, bahagi nitong kanyang TikTok post.
Yeah.
Naisip ko gumawa na lang ng video, no, before anything gets blown out of proportion. Um, kung hindi nyo pa po alam kung anong nangyayari, okay lang. Malalaman nyo din yun. Mabilis naman ang balita sa TikTok at social media. Um, gusto ko lang po sana um, i-call to attention yung mga gumagawa ng content kasi may nakita po ako mga ibang content na uh, si Ricardo po yung nangyari sa kanya ang subject. No?
Um, sinabi nga sa amin, wag na, wag na tumingin sa social media, wag na magbasa. No? Okay lang, no? Lagi naman ganun ina-advise natin. Pero, minsan kasi po, uh, parang kailangan din naman magsalita, no? Kasi, um, para yung ano eh, uh, okay sana kung maganda ang comment nila for support, they're praying for you. Pero po, pag ang, ang comment, eh, hindi po maganda at obviously dahil hindi nila kilala yung tao, nilalabas lang nila sa isip nila para lang, I don't know, para, di ko alam eh. Minsan kasi it's really all about the power that you have when you comment eh. The power that you get, no? Pero sana po, before kayo mag-comment, sana kung hindi nyo kilala ang tao, wag na lang kayo magsulat. Hindi ko, hindi ko alam actually kung anong napapala kung magsusulat kayo. Okay, you're able to voice your concern, but voicing your concern, even for the creator ha, na gumawa ng video, voicing your concern or spreading awareness, that, that does not entail just writing or reading kung ano yung nakasulat sa news. Di ba? It also entails you being responsible for being the one who commented. And dun sa content creator, dahil ikaw ang nag-post, you're also responsible for lahat ng, con- ng comment na lalabas and reactions. Magpo-post kayo, tas hayaan nyo lang pagpiestahan ng mga tao. Hindi yata tama yun eh. Kasi, what if it happened to you? My friends, I would never, ever, ever wish that anything like that would happen sa inyo kahit hindi ko kayo kilala. Dahil napakasakit. Napakasakit talaga. Naantala yung ginagawa namin sa araw-araw dahil sa nangyari. Kami po, nagsusumikap lang po kami while at the same time trying to help as much people as we can. Dahil alam po namin kung ano ang pakiramdam ng paghihirap. Alam namin yun eh. Sana po kung anong napapanood ninyo, napapanood nyo kami sa T V o sa mga, o sa sine, no? Kung ano yung characters na pinaportray namin, huwag niyo naman isipin na ganun kami. Dahil hindi po kami, it's the total opposite na. Dalas nga, sinasabi ko, sana mag-portray ako mahirap dahil doon ako nakaka-relate.
Huwag niyo naman, una-una sasabihin niyo yung lifestyle. Friends, hindi niyo kami kilala. Pero alam na alam ng pamilya, ng mga kaibigan namin, mga kamag-anak namin, na napakasimple ng buhay namin. Hindi, we're very low maintenance. Hindi, hindi po kami nagbabakasyon. Road trip lang nga, malaking bagay na sa amin. We don't, we don't have expensive clothes. You know? We just make the most of what we have. Yun nga din minsan ang tinuturo ko eh. You know, you make the most of what you have. Pero, kahit ano pang gawin namin, low-key na nga kami, hindi din kami lumalabas, di ba?
Inaano ko lang five minutes.
Wala, ganun pa rin ang nangyari. All we need really now are prayers. Nothing less. Yun lang po. Sana,
Ta-
maintindihan ninyo, no, yung sinasabi ko. And sinasabi ko ulit, I would not ever wish na mangyari sa inyo itong nangyayari sa amin ngayon, nangyayari kay Ricardo ngayon. Itong tirahan namin, maliit lang to. Hindi naman namin tinatago yung facts. Naglalaba ko. Wala, wala kaming tinatago. Lahat ng nilalabas namin kung ano kami talaga. Meron kasi dyan yung iba, akala nila napakayaman namin, kaya nangyayari daw sa amin ito.